So what's up mga kanegosyo, no? So for today's vlog, nagkayayaan tayo ng mga kasamahan natin na nagpunta doon sa Barangay San Miguel Echague. At may pupuntahan tayo today na isang batis. Medyo maalinsangan, mainit na mainit ang panahon dito. So try natin bisitahin yung parang mini, hindi naman natin masasabing forest pero parang eco park. Parang mini eco park siya nung isang kaibigan natin na taga dito din sa bayan natin sa Echague. So nag-request tayo sa kanya na baka pwedeng bumisita saglit doon at magpalamig tayo doon. So, kasama ulit natin yung mga kasama natin nung pumunta tayo ng San Miguel, si Sir Eugene, si Cylinder Moto, si Sir Matt at saka si Kuya JR. So inaantay lang natin si Cylinder Moto at susunduin niya tayo ngayon dahil nakasasakyan siya ngayon, naka four wheels. So waiting lang ako dito at mamaya try natin mag drone shot doon para makita kung saan yung area na yon at magkaroon tayo ng idea kung ano yung itsura ng buong area. So yun mga kanegosyo, kasama na natin si Cylinder Moto.
Hello guys!
Thank you sa pagsundo, Sir Cylinder Moto. The best ka talaga.
Oo.
<laughs> Ayan, nakasasakyan kasi siya guys, kaya nakisabay na lang din ako kasi i-guide ko rin siya mamaya dun sa pupuntahan natin dahil hindi pa siya nakapunta ron sa pwesto nung ano, o dun sa lugar, o first time niya dun sa lugar ng kaibigan natin.
First time.
So kapag paalam naman na tayo sa kanya kahapon na makikitampisaw tayo dun sa batis niya. O, hindi naman kalaliman yun. Kaya lang kailangan natin ngayong ano to, tag-init.
So yun mga negosyo, no? Kasama natin yung dalawa natin kasamang nag-ano noon. Nagtag dito. Kasama natin anong ginawa na natin doon? <laughs> Nag San Miguel.
Blind. Miguel.
<laughs> Ayan. So hanapin namin yung batis. Ayan, ayan na pala eh. Ito lang pala eh. Oh. Ayan yung batis guys. Ayan. So isa sa mga ano yan, nagko-connecta dun sa batis na pupuntahan natin. Pero saan nga ba kami dumaan nun? <laughs> Hindi ko na alam. Ito ba? Ito ba yung dinaanan namin noon?
Ay,
So hindi ko matandaan kung saan kami dumaan nun. Ang alam ko doon yun pala. Kaso paano kami tatawid? <laughs> Doon yun, oh.
saan?
Doon. Doon yun. Doon. Oo. Ah, meron? O, dyan na tayo. Oh, puro pababa nga ito eh. Ito, maliit na lang na ano to eh. Doon tayo sa ano niya. Saan, sir? Doon, sir. Doon sa harapan. <laughs> Oo, sa harapan.
Pero ang labas dito sa kabila.
Ha? Pwede ba? Pwede? Ah, kaya naman.
Doon, di ba?
Ah, dyan sa may, doon ah. Ayun na, doon ah.
Tatawirin
Tatawirin mo yan, kuya.
Ay, doon pa banda.
Ah, doon. Doon kasi nanggagaling yung water.
Di, daanan, sundan na lang natin yung ilog. Yung batis.
Ha?
Sundan na lang natin yung batis.
Pwede, mababaw naman yan.
Oo nga.
Tara.
Yung gamit. May mababasag yan?
Yung gamit.
Ay, abot naman doon, no?
Dito sa akin ang may mababasag. Dito sa akin. Nandito yung alak ko eh. <laughs>
Hmm?
Oh, kuya, Kuya Eugene. <laughs> Ito yung may mababasag. Oh. Oo, pwede. Oo.
Habulin natin sa bandela.
Balikan natin, balikan natin.
Bandela ba?
Op, op. Op, op, op. Sandali.
Dito ka, sa kabila.
Oh, pwede na.
Doon na tayo dadaan mamaya para hindi na tayo mahirapan paakyat. So yun mga kanegosyo, ano? Tayo ay bumabaybay dito sa Batis ngayon. So, yan, nilublob na niya si paa niya guys. Yan. Doon tayo sa bandaron. Yun yung una nating pinuntahan noon. At doon tayo mag-ano guys. Doon sa may mga bambu-bambu. Oh, doon nga yun, doon. Gaganunin mo lang. Yan. So, yan. Kasama natin si Sir Matt. Yan. Iwasan mo, sir. <laughs> Iwasan mo. Record ko.
Madulas na.
Yun. Yun. Oh, nasa taas na yung mga motor nyo. Yan, mga kanegosyo. Ito tayo dun sa pinanggagalingan ng water. At, ayan. Ayan guys. Ayan guys. Woo! Batis. Ayan. <laughs> Aray ko. <laughs> Aray ko. Yan. <laughs>
Naghirap tayo, nandito pala oh.
For the vlog. For the vlog. <laughs> For the vlog.
Para tayo mga bata naman ah. Ano, yung mga bata na kunwari gumagawa ng mga building-building na sa putek.
Doon pa, doon. Sir, doon.
Kaya?
Ah, doon tayo. Ah, may ano doon, may ganito pa. Ayun oh.
Dayo, sabi ng baka.
Yan, may mga ano sila dito. May mga tupa. May tupa, may baka. Ayun oh, may cottage dun oh. Ayun oh, naka-cottage oh. Ayan, parang ano siya guys. Para siyang eco park na farm. Yan. So yun mga kanegosyo, ano. Kanina pagdating natin dito is wala pang ano dito eh. Wala pang maayos-ayos na mga rock formation eh. Ngayon gumawa sila ng ano, ng parang semi-pool dito. Inayos nila yung mga bato. Ayan guys oh. Oh. Yan, inayos nila Kuya JR, si Cylinder Moto, at saka si Sir Huge. Ayan. Ayan na. Ayan na yung semi-pool natin. Pwede nating pagtampisawan
Tapos yung dalawa,
habang maaraw. <laughs> Ayan.
Oh, ubos mo na?
Nakapwesto yung dalawa.
Tapos yung dalawa naka ano na.
Tapos yung isa dito, inubos niya na yung <laughs> chocolate.
Inubos niya na yung ano, choco chips. Ano yan? Chocolate chips.
Ay, dalawa na pa.
Ah, iya no? Sana all.